Ako ang nandito, pero siya ang mahal mo. Ako ang nandito, ang laging nandito. Sa bawat umaga mong gising, sa bawat gabing tahimik, ako ang sumalo sa'yo nang ikaw ay bumagsak. Ang mga kamay kong pagal, hindi nagsawang humawak. Ngunit bakit ganun? Sa paningin mo, anino lang ako. Isang pansamantalang pahina sa librong ako lang ang nagbabasa. Binigay ko ang lahat. Lahat ng kayang ibigay ng isang pusong umaasa. Ngunit bakit tila isa lang akong istasyon sa mahabang biyahe mo? Pahingahan, hindi destinasyon. Pinaasa mo ako sa init ng iyong yakap, sa mga salitang hindi pala para sa akin, kundi para sa aninong hindi mo matanggal sa iyong puso. Mananatiling nakaukit ang sakit sa dibdib ko, gaya ng alaala mong hindi ko kayang burahin. Sa bawat halakhak, may kirot na hindi mo nakikita. Sa bawat tingin, may lungkot na hindi mo nararamdaman. Ako ang nandito, ngunit siya pa rin ang tinatawag mo. Kailan ba ako magiging sapat sa mundo mong siya ang sentro? Kung hindi ngayon, aasa pa ba? O itatapon ko na lang ang huling hibla ng pag-asa nang hindi ko na matali sa isang pangarap na hindi magkakatotoo? At sa wakas, bitawan ng pusong napagod ng masaktan sa'yo. Dahil sa larong ito, ako lang ang natatalo. At hindi ko na alam kung paano bumangon mula rito. Ngunit sa huli, marahil ito ang tadhana. Ako ang dumaan, siya ang nanatili. Ako ang nagbigay, siya ang tinanggap. At ako, mananatiling anino sa isang kwentong hindi ako ang bida. Pero sana, isang araw, may dumating sa akin na hindi ako ililisan. Isang taong pipiliin ako. Hindi lang dahil nandito ako, kundi dahil ako ang mahal niya. Bibitaw na ako. Akala ko tayo hanggang dulo. Akala ko ako ang huling pangalan na tatawagin mo. Nangako kang ako. Pero bakit ngayon siya na? Panghahawakan ko pa ba ang mga salitang iniwan mong walang laman? O panahon na para kalasin ang tali ng pangakong hindi mo na kayang panindigan? Minahal mo ba talaga ako? O ako lang ang naging saglit sa buhay mo?
Ano pa bang kulang? Ano bang nagawa kong mali? Ano bang meron siya na wala ako? Ano pa bang dapat kong baguhin para sa'yo? Para lang maramdaman ko kahit saglit na ako ang mahal mo. Pero kahit anong gawin ko, hindi mo ako matututunang mahalin. Kahit anong pilit kong punan ng puwang sa puso mo, siya at siya pa rin ang gusto mong nandyan. Bakit ka nagbago? Bakit mo ako iniwan nang hindi man lang lumingon? Hinahanap ko pa rin ang higpit ng yakap mo. Pero siguro, ako lang ang nakakapit sa isang pag-ibig na matagal mo nang binitawan. Pinili mo siya kahit ako yung nandito. Kahit ako yung naghintay, nag-alaga, nagmahal ng buo. At sa bawat araw na lumilipas, paulit-ulit kong tinatanong, ano bang meron siya na wala ako? Pero kahit anong sagot ang makuha ko, hindi na yun mahalaga. Dahil kailanman, hindi mo naman talaga ako pinili. Ngayon, bibitaw na ako. Hindi dahil hindi kita mahal, kundi dahil mahal ko rin ang sarili ko. Kahit gustuhin kong manatili, alam kong wala nang saysay. Kahit gustuhin kong ipaglaban, matagal mo na akong iniwan. At sa huling pagkakataon, ipipikit ko ang mga mata ko para tuluyang palayain ang pusong matagal mo nang kinalimutan. Ako yung nandito, pero siya ang mahal mo.